Kilalanin nga natin ang dating delivery boy lang pero ngayon ay may malaking kontrata na sa N B A. Pero bago natin siya pag-usapan ay ito muna nga si Luka Doncic mga idol. Nang dahil before the game three ng pagharap nga nila sa round one ng Los Angeles Clippers ay meron ngang isang fan na siya'y na videohan na papunta pa lamang sa arena bago nga ang laban at mukha ngang stuck sa traffic itong si Luka Doncic. Panoorin natin ito. Well, hindi nga sigurado kung si Luka ito nang dahil hindi malinaw sa video clip. Pero matapos niyang i-upload ng Dallas Mavericks page, ito ngang mga litratong ito ay kumpirmado na na si Luka Doncic nga yung nakita at na videohan ng isang fan. At ngayon ay atin ang pag-usapan ang dating delivery boy lang pero ngayon ay meron na ngang three hundred plus million pesos na kontrata sa N B A. Well, yan ay walang iba kung hindi si Matt Ryan nang dahil ngayong araw ay nag-sign siya sa team ng Pelicans ng three years six point one million U S dollars na kung sa pera nga natin ay halos three hundred forty-two million. And well, I think ang marami sa atin ay pamilyar na kung sino si Matt Ryan. Siya nga ay naglaro para nga sa team ng L A Lakers, pero bago nga siya maglaro sa Lakers noong twenty twenty-two ay siya ay nasa Summer League team ng Boston Celtics. At matapos nga ng kanyang game winner noong twenty twenty-two sa Summer League ay na-interview nga siya at siya na mismong nagsabi mga idol na bago nga daw siya sumali sa Celtics team sa Summer League team nila ay ang trabaho niya nga daw noon ay nagdi-deliver nga daw siya ng pagkain. He was a DoorDash deliverer. Kumbaga sa Pilipinas, Grab Food ang trabaho niya, Food Panda, ganun ang kanyang work dahil nga walang kumuha sa kanya na basketball team. Pakinggan natin itong kanyang naging statement.
I don't know if you guys heard my story, but man, I was driving DoorDash a year ago, and to be here, to be a part of uh, the Boston Celtics, it's special. It's special.
And well, three years later ay eto na nga si Matt Ryan. Siya ay nag-sign na sa isang N B A team at hindi lang basta signing. Abay solidong pera rin yan, six million sa loob nga ng tatlong taon. So definitely masasabi natin na nag-pay off nga yung hard work na ginawa neto nga ni Matt Ryan. Pinatunayan niya muna ang kanyang sarili sa Summer League and then pumasok sa N B A, nagsubok at ngayon ay napatunayan niya na na he belongs in the N B A. At ito nga mga idol, nag-sign na siya ng kontrata sa team ng Pelicans. So what a story para nga dito kay Matt Ryan, truly inspiring para nga sa maraming basketball fans.